Reaksyon ng netizen sa inasal ni Rayver Cruz sa live nila ni Julie Anne San Jose. Noong March 16, 2024, ang social media platform na X ay nag-init sa mga talakayan tungkol sa isang live stream na nagtatampok sa celebrity couple na sina Rayver Cruz at Julie Anne San Jose. Ang kontrobersya ay sumiklab nang i-upload ng isang user ng X ang mga video mula sa live stream na nag-trigger ng pagbaha ng kritisismo at mga paratang mula sa mga netizen kung saan marami ang kumikwestiyon sa tunay na ugali ni Rayver. Sa mga in-upload na mga video, makikita si Rayver na hyper at masayahin at isang punto ay marahang tumatapik sa ulo ni Julie Anne. Pilyong sinagot din niya ang mga tanong ng fans tulad ng pagsagot niya sa isang netizen na nagtatanong tungkol sa kanilang paghahanda bago ang live performances ng kinabibilangan nilang weekend variety show na All Out Sundays. Matapos niya magbigay ng sagot, ay naglabas siya ng isang malaking tawa. Ang caption na kasama ng mga clip ay naglabas ng mga alalahanin tungkol sa di umano'y paggamit ng droga at hindi naaangkop na pag-uugali na ipinakita ni Rayver. Mababasa sa caption, may pa-drug test pa kayo at GMA Network at All Out Sunday 7 bago mag-prod or pumasok ang artist nyo? Mukhang nakalusot eh. Dagdag pa nito na ang lala ng araw ni Rayver at nagtanong pa kung lasing ba ito o nakagamit ng ipinagbabawal na gamot. Halata nga rin daw na sabog ito sa video. Isang ex-user naman ang nag-reply sa nasabing post at sinita na binatukan nga raw ni Rayver si Julie Anne na napakamot na lang ng ulo bilang reaksyon dito. Napansin din ng isang netizen na uncomfy nga raw ang ikinikilo si Julie Anne sa video na para bang may mali sa sitwasyon. Samantala si Julie Anne bilang tugon sa mga paratang, ipinahayag ang kanyang pagkadismaya sa matitinding akusasyon at nanawagan para sa paghinto sa hindi nararapat na mga atake. Komento niya sa mismong post, "Minsan lang po ako sumagot sa mga ganto, but sobra ka na po. Below the belt and harsh na po itong accusations, please stop." Kalakip ang isang folded hands emoji. Ilang sandali lang matapos ipahayag ni Julie Anne ang kanyang damdamin tungkol sa mga mabibigat na paratang ng mga netizen sa kanyang kasintahan, ay si Rayver mismo ay nagpahayag din sa X upang talakayin ang kontrobersya at humingi ng paumanhin sa mga na-offend sa kanyang mga aksyon sa panahon ng livestream. Anya, siya raw ay nagpakatotoo lamang. Sa kanyang pagpapakumbaba, ipinaliwanag ni Rayver na ang kanyang pag-uugali ay talagang playful at nagpapakita ng tunay na kasiyahan, lalo na kapag kasama ang kanyang kasintahan. Alam nga raw mismo ito ni Julie Anne at kilala rin daw siya nito. Dagdag pa ni Rayver na bihira lang daw siya nagsasalita, ngunit ang mga ibinabatong paratang sa kanya ay ibang usapan na.
Hindi nga raw niya kayang saktan si Julie Anne at idiniin niya na pinalaki siya ng tama ng kanyang ina. Hinawakan lang daw niya ang buhok ni Julie Anne na madalas niyang ginagawa sa iba pa nilang mga video na magkasama, pero kung iba naman ang dating nito para sa ibang tao ay wala na nga raw siyang magagawa rito. Nirerespeto din niya ang kasintahan ng sobra-sobra at sobrang mahal niya ito, pati na ang pamilya nito. May respeto rin daw si Rayver sa kanyang trabaho at sa mga katrabaho niya at hinding-hindi siya gagawa ng anuman na makakasira roon. Sa huli, hiling niya na sana matutong rumispeto sa iba at maging malawak ang pag-iisip. May payo naman ng isang netizen na inihayag nila sa apology post ni Rayver. Anila, sana ilagay sa tamang lugar ang kakulitan dahil minsan annoying na ito panoorin at sumusobra na.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!